Yan guys, welcome to my vlog. Kain po kami ng anak ko. Halika na, dali. Dali nak.
Bawal ang nakubad din. Ako nakubad ako.
Salo tayo nak. Kain po tayo. Ulam po namin tilapia guys. At galunggong. Tapos may pritong manok. Yan.
Kailangan niya may soft drinks.
Meron nga dyan.
Meron nga dyan. Halika nak.
Oh, eto may natira pang soft drinks.
Tangi, sobrang siya ng kalapate.
Ito oh.
Soft drinks. <laughs> Meron din, meron dyan soft drinks.
Nako. Hindi naman kita, ang layo.
Labas mo yung soft drinks dyan.
Oh, laki.
Yan, may soft drinks nga dyan, Kila, labas mo. Labas mo soft drinks.
Yung kuya ko nakaubad, kaya ayoko ipakita.
Yan yan.
Anak, nag-ano ko. May soft drinks dun ah. Pinabili ko nga.
Oo.
Oo lang, Kuya Billy. Tilapia, oh.
Ayun, tilapia raw, oh.
Oh.
Kaya.
Kumalahati ka.
Yun na. Baka maubos ko yan.
Tilapia.
Wala kayong ulam.
Eh, ngayon lang naman to eh. Bukas wala na.
Tumigok ka ng puso ko. Kay tagal kitang hinanap.
Mamaya na.
Ano lang natin ito kanin? Kakain na lang uli. Ubusin lang natin itong kanin at matigas. Sayang.
Dapat sinapaw.
Hindi nga.
Kaya mo yan.
Bata.
Ganun talaga. Eh, bakit sa bata lang ba ginagawa yon? Isa lang ibig sabihin, love kita, kaya ganun. Hindi ko kinakahiya yun.
Puso ko.
Oo, Oscar, ikaw na nga kumain ito.
Ako naman kumain.
Saan tayo mga kanin? Magsasaing pa.
Kainin mo na yan.
Nako. No. Ang sarap ng tilapia. Bumili akong tilapia doon, no? Mantakin mo.
Tita, walis.
Wait lang. Mantakin mo, dalawang piraso, 160 ah, atras ako ah. <laughs> Ang daya ng timbangan ah. 160 atras ako ah.
Ay, may event na naman.
Shh, huwag maingay. Eh, ito, magkano lang to? Dalawang piraso, 120 lang.
60 isa.
At least, ano, eh, yan eh.
60 nga isa.
Mura ngayon, 60 isa.
Malaki pa eh. Yun, pinili ko, payat. Hintayin mo na lang sinaing ki. Sasaing pa. Yung baho to eh.
Tumibok ang puso ko.
Ay, nagugutom na lang ako kaya kumain ako.
Okay tagal kitang hinanap. Kay tagal kita.
Tubig natin ah.
Yun na, soft drinks ah. Yung soft drinks nyo ah. Bawat ngiti mo na may galiw.
Kain tayo pala guys. Ay, kalabaw kang tumalon.
Sarap. Hindi na nakapasyal kila mama.
Ano?
Hindi nakapasyal. Yan, tayo may grado na rin yan sa laman.
Hmm. Ay, tumalon po. Buhay pa po yung manok. Tumatalon.
Ito yung bagay mo.
Kukunti na lang.
Ah, wala siya. Wala. No?
Ayan, diba? Hindi na busog kami magnanay pareho. Hindi ako lang. May second batch pa po to mamaya. Second batch. Mamaya po yung second batch. Thank you for watching guys. Ingat kayo lagi. God bless. Busog na po kami. Mamaya ulit second batch. Thank you. Love you guys. Bye.